Sam Milby at Catriona Gray inamin sa publikong hiwalay na sila. Noong Pebrero taong dalawang libo't dalawampu't apat, kumalat ang mga balitang naghiwalay na sina Catriona Gray at Sam Milby. Ayon sa talent manager na si Ogie Diaz, naghiwalay na ang dalawa noong Enero ngunit nanatiling magkaibigan. Napansin din ng ilang netizens na hindi nasuot ni Catriona ang kanyang engagement ring sa mga recent na larawan. Gayunpaman, nakita silang magkasama sa isang event noong ikadalawamput apat ng Pebrero, kasama sina Isabel Oli at John Prats, na tila pinabulaanan ang mga chismis. Noong Abril taong dalawang libo't dalawampu't apat, muling nakita ang dalawa na magkasama sa kaarawan ng kanilang manager na si Erickson Raimundo sa Pampanga. Sa kabila ng mga isyong ito, nanatiling pribado ang magkasintahan tungkol sa kanilang relasyon. Noong Mayo taong dalawang libo't dalawampu't apat, napansin ng mga tagahanga na tinanggal ni Catriona ang kanilang engagement photo sa kanyang Instagram account. Hanggang ngayon, wala pang opisyal na pahayag mula kina Catriona at Sam tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Patuloy na umaasa ang kanilang mga taga-suporta na maaayos nila ang anumang pagsubok na kanilang pinagdadaanan. Nananatiling tahimik ang dalawa at hinihiling ang respeto sa kanilang pribadong buhay.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.